So, yun mga kapusanggala, ayan. Mayroon naman tayo ditong iba-vlog ngayon. Meron tayong kasama ditong electrician. Siya yung gumagawa dito. Tayo kasi mag-i-install dito ng heater. So ngayon, lalagyan niya ng supply ng kuryente dito sa loob ng CR. Tapos maglalagay din siya ng breaker doon. So ayan, pakita ko muna sa inyo dito habang wala pa yung heater para makita niyo yung before and after. So ayan mga kapusanggala, ayan dito. Ayan. So ayan, kung mapapansin nyo, wala siyang heater dito sa ano kasi ato, naka-stand na ano yung kanyang lavatory niya dito. Ayan, water closet niya dito. So ayan. <clears throat> Yun, doon siya maglalagay ng ano, ng single point water heater. So diyan din maglalagay yung electrician ng supply para magkaroon ng supply yung water heater. So ayan. Didiskartehan na lang yan dyan niya mamaya kung paano. So ayan, puntahan natin yung kung saan siya gumagawa ngayon. Kasi ando pa siya ngayon sa breaker eh. Ayan. So ayan. Ayan, ayan siya ngayon. Dito siya ngayon gumagawa. At ito yung ano, naka-imo-molding na lang niya para hindi na siya mag chipping. No? So ito yung ano, ito yung breaker niya, yung ito yung mga buti mayroon pa siyang spare para dun sa paglalagay ng ano, ng supply. Ayan. Isang piraso pa siya na pwedeng paglagyan ng ano, ng breaker. So, ayan. So ito yung electrician. Ano pangalan mo, Noy?
Richard.
Richard. Pakita ka mo sa mukha mo. Yan, kapugi ay. <laughs> So siya yung gumagawa dito ngayon sa ano, sa heater dito sa kay Ma'am Cha. So yan, pakita ko sa inyo mamaya yung ano, update mamaya pagka natapos na niya gawin yung electrical supply hanggang doon sa loob ng CR. So ayun guys. Ayan, malapit na matapos si ano, si Sir Richard. Ano sir? Kaya?
Kaya.
Kayang-kaya. Mahirap ba? Mahirap?
Medyo.
Ayan. So ayan, natapos niya na yung ano, yung linyada. Ayan, dinaan niya dun sa itaas. Ayan, oh. So yun, binaybay niya. At pinasok niya dito. Ayan, oh, pansin niyo yung puting yan. Ayan. Pinasok niya papunta dun sa loob. So tara, pasok tayo dun sa loob ng CR. At tignan natin, naka-prepare na yan kasi siya dun para dun sa heater na paparating kasi darating na si ma'am.
So, ayan, andito na tayo sa ano, sa CR. Ayan. So, ayan. Inilusot niya yung kanyang supply ng kuryente. Diyan. Diyan sa ibabaw. At yun na. Ito na yung kanyang magiging supply nung heater na ilalagay natin doon. So, antayin na lang natin yung heater na dumating. Dala ni owner galing doon sa pinagbilhan niya. Nasa Wilcon yata si ma'am ngayon eh. So, yun mga kapusanggala, ayan, tapos na yung ginawa naming water heater, no? Yung multi-point water heater. Ayan, papakita ko na sa inyo yung ginawa namin dito. Ayan, para excited na ako mapakita sa inyo yung ginawa namin. So, ayan, pakita ko sa inyo. So, ayun. So, ayan guys. Okay. So, ayan na siya. So, ito na yung multi-point water heater na ginawa namin. Grabe, inabot kami rito ng <laughs> alas 11. Alas 11 ng gabi para matapos namin itong scope of work. Kasi medyo matrabaho yung ano namin. So, ayan. Gumagana na yung ano natin. Ayan, naka-power na yung kanyang supply. Single point lang yung pinalagay dito ni owner. So, ayan, napakaganda yung ano niya kasi white yung kanyang ano, yung paligid. Tapos ayan na yung kanyang shower ano niya, hand shower niya. At saka yun, naka safety box tayo dun sa ano ng supply ng kuryente. Ito yung ginawa kanina ng electrician ni ma'am. Ayan. So ayan, shout out kay Sir, kay Richard at saka dito kay Ma'am Cha. Ayan, thank you so much sa ano, sa trabaho na binigay sa amin. Kaya eto na yung ano namin. So maraming maraming salamat. So ayan mga kapusanggala, maraming salamat at sino pa yung mga magpapagawa uli ng ano ng ganito, installation ng water pump, water heater, lahat ng plumbing works kaya natin yan i-install. So ayan, maraming maraming salamat. Ayun, para updated kayo lagi sa mga gagawin natin mga vlogs. So ayun, i-ring the bell nyo yung ating kalimbang dyan. <laughs> So ayan, maraming salamat. Like and share, comment para makita ko kayo dun sa comment section and makapag-usap-usap din tayo dun sa ano, sa comment section. So ayun, maraming maraming salamat at maraming salamat sa panonood. So ayun, bye-bye. Peace.